Magandang tanghali mga ka-zipline. So dito tayo ngayon sa ano, Y K four K Villa Verde. So swimming tayo ngayon. Yan, no? Kasama natin yung si Missus Tour Guide, tsaka yung mga bata. Doon sila. So ayan mga ka-zipline, swimming pool naman tayo ngayon. Wala tayo sa Hundred Islands. Yan. Tayo. Yung mga kasamahan natin, yung mga bata. So ang ganda ng ligo nila mga ka-zipline. Yan pa sila. Yan. Dito tayo sa Y P four K Villa Verde. Yun. Villa Verde Resort. Dito lang yan sa Wood, Barangay Wood. Yan. Yan po yung labasan. Yan. Ito yung bagong swimming pool nila. Ito naman pa yung ginagawa pa lang sa likod. Yan si Missus Tour Guide. Ito na lang ang ating video mga ka-zipline. It's another day, another adventure. Let's go!